I-like nyo guys, i-share nyo guys.
Matthias B1.
Bye!
I love the way she
Guys! YouTube channel na naman tayo guys. Hello Kuya Ye. Iba-vlog ko na naman. I-vlog ko naman ang rice cooker ko. Nabili ko po to sa SM. Kasama ng ibang toy ko. Buksan na natin. Baso. Panghiwa-hiwa. Cup na naman. And mga plato. At panghiwa ulit. And pang luto. And pang ano niya guys. And mga food guys. And kung ipakita ko na ito. Wala na natin guys. Tada! Nagawa ko na to guys. Magic.
Tut! One for dilaw, one for red. Init, ang init, ang init. Another. Wait lang guys, sarap to. Sarap na ito guys, tikman ko nga. Sarap niya guys. Guys, ito pala yung mga ano ko na. Alam mo, ito yung mga ano ko guys. Ito yung mga ano ko guys. Oops, nahulog guys. Ano pa yung nahulog? Ah! Yan. Tanan, simulan.
Hello, baby. Welcome to the Music Club Kitchen.
Ang dami kasi dyan.
Teach you all kinds of kitchen skills. We will be a happy cooking bed. Are you ready? Let us enjoy
La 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 la. Lalagyan na natin ng water. Ay! Lagyan na natin ng pagkain. La, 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 la. Nang school pala ako. Bali, dito ako sa mga book ng color din ako. Ng bilog-bilogan din ako guys. Ganun no circle. Tapos guys, alam nyo ba? May nursery kami guys. Guys, may nursery kami guys. Tapos guys, umiiyak siya minsan dahil naiiwan siya ng tita niya. Dati umiiyak siya guys. Pero ako Hindi ako ganun. Alam niyo ko guys, ano, bukas Friday, magsusot ako ng pampi. Tapos, pagkatapos ng pang Friday namin, Sabado, walang pasok na naman. Guys, yun. Alam nyo guys, nagluluto ako ngayon dahil alam nyo, nang naglalaro akong toy-toy na rice cooker! Napapaluto siya dito guys. Buti nga nakita ko pa to guys eh. Pang hindi na, wala na ako laruan ng ganito. Sayang. Tapos alam nyo guys, magsusulat na naman kami bukas. Alam nyo ba yun guys? Ewan ko na wala tayong plato, plato, plato. Wala tayong plato guys. Ah, magulo guys. Magulo na. Ano? Tawag na, bango niya guys. Bango na niya guys. Alam niyo ba, bago-bango na niya. Parang luto na siya. Pero mamaya pa ito maluluto, price to eh. Wala nga yung mga iba niya guys eh. Kaya isa na lang nakita ko. Yung mga iba nasa isang Jollibee ko. Mga ganito din siya guys. Meron ako isang pang ganito. Pero hindi na ganyan. Wala nang ganito, wala nang ganyan. Eh, ganito nga guys, maliit lang. Wala siyang ganito. Eh, yung purple lang siya. Pero hindi na tumutunog. Sira na. Wala na yung isa niyang ganito. Kaya ito na nabili ko. May nakita nga kami. Laptop, laptop. Pero hindi na yun kailangan guys. Mga ABCD lang nakalagay doon. May sarili naman akong laptop eh. Totoo na. Nibigay sa akin ng lolo ko. May tindahan. Ano guys, ikukwento ko sa yung nigawa ko sa Palawan. Nang swim-swim ako doon. Natulog ako, kumain ako ng madami. Para makaswim ako, hindi sumakit tiyan ko.
Kaya nag-swim-swim ako. Kaya kumain ako para hindi sumakit lalo yung tiyan ko. Pag hindi ako kumain, sasakit yung tiyan ko. Alam nyo guys, may duyan doon. Ang saya duyan doon guys. Pero pang malakas guys, parang nakakatakot. Pwede siyang igaan. Pwede siyang igaan. Pwede siyang upuan. Pwede mo itulak siya. Ako nga din sumakay doon guys eh. Nilakasan nila Papa. Ayun, natakot ako. Tuwawak ako sa tali eh. Kala ko babagsak ako. Guys, nag-swim ako pa. Sa dagat, nag-swim-swim ako. May goggles ako. Oh guys, tapos may ano kami cottage. Tapos sumakay kami na bangko. Punta kami sa malalim. Nag-swim ako sa malalim. Ang lakas na ng alon guys eh. Parang napapalayo kami. May bulkan guys. May mga hayop sa bulkan, di ba guys? Pag ganun yung bulkan guys oh. May shark daw doon guys. Pero walang, hindi daw nananagot. Wala namang, di ba, wala namang ganun guys. Gawa-gawa lang. Parang peke, no guys? Parang peke. Di ba lahat ng shark nananagot guys? Meron bang ganun? Di ba wala naman? Wala. Tapos may life vest ako guys. Dahil marunong naman akong lumangoy. Pero kailangan ko pang mag-swimming lesson guys. Kasi bata pa ako. Si Kuya Santi ko nga nang swimming lesson na nga eh. Hindi na nga siya nang life vest sa ano eh, malalim. Pero ako, di pa ako marunong eh. Pero nakalang ko pang may life vest. Ang ganda nga ng goggles ko guys. Galing sa Palawan din. Palawan nakalagay guys. Bigay ng Ninang Ete ko. Pati si kuya ko, meron din siyang goggles na ganun. Pero iba yung sa kanya may ganun. May ano sa ilong, may ganto pa. Pang malaki lang ako din, may bilog, walang ganun. Pero okay lang guys, hiniram ko naman yung ganun niya eh. Okay lang di ba manghiram guys? Basta hindi aangkinin, <laughs> heheramin lang.
Hindi naman sa, pang hindi sa'yo guys, huwag mo angkinin. Heheramin mo lang. Ako nga nangheheram lang kay kuya. Huwag niyo angkinin nung hindi sa inyo. Yung parang jowa guys, hindi angkinin. Katulad, ano, katulad ng parang kaibigan. Huwag aangkinin ng mga bag o kaya gamit. At magpray kayo pang matutulog kayo. Para bantayan kayo ni Lord. At magsisimba kayo. I-aano nyo si Lord. Ikakwento ko ulit yung Palawan, guys. Masaya doon, guys. Walang mga dumi. Nililinis nila palagi. Sobrang ganda, guys. Mapapasaya ko, guys. Sobrang ganda. Sobrang ganda niya, guys. May bangko. Tapos may tutulong sa amin. Kasi si Mama hindi pa marunong, natatakot kapag nasa malalim eh. Si Papa at Kuya ko marunong lumangoy dahil nag-swimming lesson na sila. Ako hindi pa at Papa ko. Dapat na nga ipa swimming lesson si Mama. Takot na takot eh. Ako hindi natakot-takot na guys, no? Kaya ko pa din kahit malalim. Ang dami nga namin napuntahan na beach, guys. Five! Five, guys. Tapos natulog kami. Bukas ulit ng ano, ulit ng bangka ulit kami. Tapos nakita ulit namin ng ano sa amin kahapon. Guys, totoo. Tapos naiwan na kami ng bangka namin. Yung isang bangka na punta sa amin. Oh guys, ito yun. Naka-likeness na ako guys sa Mickey Mouse eh. Oh guys, totoo yun. Eh, dati pa yun, mga next week pa yun guys. Matagal na yun. Na isang linggo na yun guys, matagal na. Nakakamiss nga eh. Gusto ko ulit makapunta. Ang ganda. Pati mga ibang tao hindi nakakapunta. Sumakay pa kami ng airplane guys. Ang ganda. Kung gaganon na siya guys. Tapos lilipad na. Ang galing. Makakapunta kami sa langit. Tapos aabutin kami ng maaga. May ano nga doon eh, seatbelt. Para pang wish tapos hindi kayo gaganon. Tapos may pagkain pa sila guys. Pag nagugutom, kakain, pang order sila. Pero may bayad guys.
Tapos guys, kailangan aano pa kayo. Yung mga kasama, ano nga, ang tagal namin doon yung mga sila kuya may bili palalo. Alam niyo guys yan. Ay, may na birthday na pala sa school namin guys. Madami. Ako na pa Jollibee ako guys. Hello guys, babay na lang ulit. Bukas na lang ulit. Tulugan na! I-like nyo guys. I-share nyo guys. Surprise! Bye-bye guys!